Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. NBA All-Star Games. Out si LeBron James, Anthony Davis at Giannis Antetokounmpo sa mga game na ito dahil sa injuries. Introduction na nga at medyo madami pang bakanting upuan mga kaibigan at hindi ito magandang pangitain para sa NBA. Ang unang game ay ang Global Star si Charles Barkley at ang Young Star si Kenny Smith. Mas may depensa na nga ang game na ito kumpara sa mga naunang All-Star Game the last few years. Sagutan nga ng 3 points si Tyler Herro at Karl Anthony Towns to start this game. Seryoso nga si Wemby sa game na ito off the bench. Dumidepensa nga siya ng todo at highlight din ang alley-oop play na ito mula kay Nikola Jokic. Hanggang sa nakuha nga nila ang dominant and easy win sa score na 41-32. 12 points si SGA to lead the way, 6 points and 4 rebounds din si Wemby at 4 points and 5 assists naman si Trae Young. Sa Young Stars naman ay 6 points si Evan Mobley, Tyler Herro at Darius Garland. Medyo mas may depensa na nga ang first game na ito kaya naman medyo natuwa nga ang fans base sa kanilang reaksyon sa social media. Hindi din pala mga kaibigan naglaro si Anthony Edwards sa All-Star game na ito para sa Team Kenny Smith dahil sa groin injury, habang iba naman ay sinasabi na mayroon nga daw itong sakit. Dahil sa panalo na ito ay aabante na nga ang Global Stars si Charles Barkley sa finals. Next game naman ay ang Team OG si Shaquille O'Neal na pinapangunahan nila Stephen Curry at Kevin Durant at ang nanalo sa Rising Stars Challenge na pinapangunahan nila Stephon Castle at Dalton Knecht. Sinimulan nga ni Curry ang scoring para sa OGs. Lahat nga gumagawa ng 3 points sa kanilang koponan, mapa Curry, Harden o Lillard man ito. Subalit dumidikit nga at lumalamang pa ang Rising Stars sa pangunguna ni Dalton Knecht. Dikit nga ang game na ito subalit 8 straight points ang ginawa ng East Finals and Finals MVP Jaylen Brown upang gumawa ng kalamangan. Ganun pa man hindi pa nga ito tapos mga kaibigan. 39-35 ang score ngunit sa huli ay tinapos nga ito ni Damian Lillard sa isang 3-pointer. 9 points si Damian Lillard to lead the way. 8 points, 6 rebounds si Stephen Curry. 8 points din si Jaylen Brown at 6 points naman si Jayson Tatum. Dahil dyan ay kasado ng All-Star Game Finals matchup ng Global Stars at OGs. Major height advantage para sa International Stars at speed advantage naman para sa OGs. Ang finals game ay muling sinimulan ito ni Curry sa isang running 3-pointer. Quick 11-0 run ang ginawa ng OGs at 8 points dyan ang nanggaling kay Tatum lamang. Tila ba si Wemby lang nga nagseseryoso sa Global Stars, habang si Curry naman ay nagpapaulan na nga ng 3 points at tuluyan ang tinambakan ng OGs ang Global Stars sa score na 41-25. Hindi nga naging dikit ang game na ito at hindi din naging mahigpit ang depensa ng both teams. 15 points si Tatum, 12 points si Curry at 7 points naman si Kyrie Irving. Ano ba ang masasabi nyo sa panibagong format na ito ng All-Star Game? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Salamat po.